Kakaibang mga lolo at lola ang nakilala natin mula sa iba't ibang bayan sa probinsya. May songer,
Memalaya e ku kamalaya.
survivor ng World War, at going strong ng higit isang siglo.
Ay nga isunga.
Kabilang sila sa tatlumpu't apat na senior citizens edad ninety-five years old at pataas na pinarangalan ni Governor Delta para kilalanin ang kanilang mga natatanging kontribusyon sa lalawigan. Katulong ang mga tauhan ng P S W D O at P T O. Bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng tig one hundred thousand cash incentive mula sa Kapitolyo.
Na makuswelo tayo na itagi ti Kapampangan eh. Di ka gobernador tang anti kanini ni.
Pakiusap ng gobernador sa mga anak ng mga matatanda na lalo pang pangalagaan sina lolo at lola para mas matagal pang makasama.
Kuha mo para kariya po tamo. Para po sahod ka rin panulo da, maintenance da, nung ating man po, pamangan na po. Ha? Yan po'y pakabili ng nanay. Kung ano man po masakit karela, ikaw po magadwang isip lalapit Kapitolyo. Sigurado, sigurado ating kayong akwa. Ne po? Siguradong isuporta na po ni Kapitolyo ay kay Masiro. Siguradong atin po. Okay?
Isa ang one-time cash incentive program sa marami pang programa ng Kapitolyo na layong matugunan ang pangangailangan ng mga matatanda sa Pampanga. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.